Patuloy pa rin ang pamimigay ng tulong ng O W A Region two para sa mga Pilipinong nagtatrabaho sa ibang bansa maging sa kanilang pamilya.
Nasa mahigit three hundred thousand pesos na tulong pinansyal ang ipinamahagi ng ahensya para sa mga benepisyaryo sa bayan ng San Mateo, Isabela at lungsod ng Santiago. Tumanggap ng kabuuang sixty thousand pesos ang tatlong katao sa ilalim ng programang Balik Pilipinas Balik Hanap Buhay, habang isa naman ang nakakuha ng medical assistance sa ilalim ng Welfare Assistance Program o W A P na nagkakahalaga ng ten thousand pesos sa bayan ng San Mateo. Samantala, nasa mahigit one hundred eighty thousand pesos naman ang ibinigay ng One Stop Service Center for O F W Santiago City Sub-Office sa labing pitong W A P medical recipients. Bukod dito, limang benepisyaryo ng B P B H ang nakatanggap ng kabuang one hundred thousand pesos habang isa din ang nakakuha ng twenty thousand pesos sa ilalim ng W A P Bereavement Program.
Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!